Kuhain ko muna ang brilyante ng apoy para magamit ko kay Amihan. Andito na ako sa puntod ng mga brilyante. Kuhanin ko ng brilyante ng apoy. Brilyante ng apoy. Sumama ka sa akin. Nang sa gayon, magamit kita kay Amihan.
Bakit mo kinuha ang brilyante ng apoy? Saan na ba nagpunta yun? Astadi.
Buti na lang natakasan ko ang aking kapatid. Kung hindi, namatay na ako. Pagtuluyan na. Kung hindi, wala akong magagamit kay Amihan.
Nagkakamali ka. Andito pa ako.
Wan ka!
Astadi! Astadi! Ngayon, sino ang mas magaling sa atin?